Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng isang abogado, Attorney Joel Rodriguez. Nanawagan siya na tulungan natin si Mayor Vico Sotto ng Pasig. Ito, ang kanyang post, oh, A call to protect Mayor Vico Sotto. Part one pala ito. Sa post ni Mayor Vico, sinabi niya doon, oh, kayo na po ang bahala sa akin. So, dahil sa post niya na tungkol sa mga journalist na allegedly tumatanggap ng bayad, eh baka sasampahan na siya ng kasong cyber libel. Kaya ito, nanawagan itong si Attorney Joel Rodriguez na tayo, taong bayan, is gumalaw o mag-ingay. Ito, uh, yan. It took the courage of Pasig Mayor Vico Sotto to blow this story out in the open so that you and I can participate in this very pertinent national dialogue. And participate we shall, beginning with for protecting Mayor Vico Sotto, who challenged all of us, kayo na po ang bahala sa akin. Yun ang last statement niya doon sa post niya. Vico Sotto dared to grab the bull by the horns. Will he face the battle alone? Or, as he practically implores us to do, will we join him? Yes, ako. I will join him. Kaya ito, kinontent ko ito para malaman din nyo, suportahan po natin si Mayor Vico Sotto. Corruption is no longer a curse on government. It has seeped far deep into the very fiber of Philippine society. Talamak na ang corruption ngayon at mangilan-ilan lang ang nagsasalita laban sa corruption. Kagaya na Mayor Sotto, Mayor Benji Magalong, Mayor uh, Joy Belmonte, Mayor Sitti Hataman, yung mga pumirma. May mga pumirma ng uh, manifesto, petition for transparency, justice, accountability sa uh, flood control projects. Tulungan natin sila. Senator Panfilo Lacson, tulungan natin. But Mayor Vico Sotto didn't discover anything new, but it had taken the courage and conviction of this young man to address the elephant in the middle of the road or flood control dike. <laughs> He is that innocent little boy of legend who had the courage to shout, "Look, the emperor has no clothes." Korina is threatening to see, sue him for cyber libel. Bantayan po natin. Baka bukas makalawa, nandyan na po ang kaso laban kay Mayor Sotto. That's easy enough to do for someone who made a name for, for himself, piercing the armor of entitlement of others, then suddenly developing skin thinner than an onion's in this instant. Uh, I read Vico's F B post. He categorically did not say that Korina accepted ten million to do that interview. Yes, wala siyang binanggit na pangalan. Pati nga yung ten million is estimate lang niya yun. He referred to a widespread common knowledge that unabashed P R interviews like that are the bread and butter of weaponized influence peddling platforms that would purvey placement, placement fees of up to ten million pesos. So, Korina's case, if she does file one, would likely be thrown into the wastebasket by any prosecutor who did not take a bribe. What Vico said doesn't really conflict with what I know to be the practice of so many called legitimate mainstream media. What more, even mainstream media companies themselves help a lot in blurring the line between journalism and enterprise by inventing a new cynical genre. Um, so, kailangan nating magsalita, mga kababayan, magkaisa tayo sa social media, tayong nagmamahal sa katotohanan. So, hindi lang si Mayor Sotto ang nalalagay sa alanganin, pati na rin si Mayor Magalong. Kung ano-ano na ang atake laban sa kanya, sinisira na, may demolition job. And even senators, ito ah, napapansin ko lang, yung mga senators na <clears throat> una, yung nag-archive sa impeachment case ni V P Sara, plus itong mga porsigido na imbestigahan itong flood control projects, may nakikita na na demolition job laban sa kanila to destroy their credibility. Kaya tayo po, mga mamamayan, tayo po ang gumalaw kasi tayo yung pinaglalaban nila eh. Ang ating mga anak, ang ating next generation, pinaglalaban yan ni na Mayor Magalong, Mayor Sotto, Senator Lacson at uh, iba pang mga senador. Kaya huwag po tayong manahimik. <coughs> Ang demokrasya po, yung boses natin is mahalaga. Basta within, ano lang, yung uh, yung freedom of speech lang na walang ano.
So ano kayang mangyayari dito sa laban natin sa korupsyon? Sana may makasuhan, sana may makulong. Kasi sino ba yung nagsabi? Senator Risa ata. I agree with her na the Philippines is not poor, it is just plundered. Inabuso tayo. Biruin mo yan, billions. Hirap na hirap ang kababayan nating nababaha, lalo na dyan sa Metro Manila. May namatay na nga ng leptospirosis dahil sumuong lang sa baha, hanapin niya ang kanyang tatay na hinuli ata ng pulis, na kapta, kapitan siya ng sakit na leptospirosis, yun, namatay. So, wag na po tayong ano, wag po na tayong tumahimik. Dapat makialam na tayo sa mga ginagawa ng mga sakim sa pera. Sabi nga ni Senator Lacson, more than flood control, what we need is greed control. Mga iba, hindi naman lahat ha. Ang iba dyan, sobrang sakim sa kayamanan. Kaya ginagawa tayong loko-loko. Akala na nila hindi natin malalaman at ngayon, nabubulgar na ang kanilang mga kalokohan, mga ghost, guni-guni, palpak, mga projects na ipinagmamayabang nila sa kanilang mga sona. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa tribong ito para uh, kung may itinanim, may aanihin. Panoorin nyo ang uh, nagpapatanim tayo ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
So karon naa ko diri sa area ni kuya kay mag-abono siya kay ang kape nag-isa na ka bulan karong adlaw. So makita gyud nato nga nindot kayo ang kape nga abono abonohan na karon. So twenty-six ni sila ka pamilya ang nananom og kape. So mag-abono na si kuya. Maayong buntag, kuya.
Buntag.
So unsa imong giabono diya, kuya?
So urea ni og kuan kaning complete kay kay angay gyud natong sundon.
Complete. Oh.
Tungod sa kaapiki nalimtan nako ang kuan.
Oh, so gi-estimate ni kuya kay gidaan na niya gi-estimate ang isa ka kutsara sa iyang kamot.
Kutsara.
Sa suporta. O daghang salamat pod sa Ginoo nga mo'y nagbendisyon nga naay hinabang nga moabot nga pang-alalay nga negosyo para sa estudyante.
O so ano O so para na kay makasuporta sa imong anak. So si kuya nananom siya kape kay naa siya'y anak mga estudyante. So si kuya isa ni siya ka balo o siya lang ang nagsuporta sa iyang anak. So nang nananom siya ani sa kape kay tag twenty-five ka uh, pesos ang isa ka punuan og unom uh, twenty-six kabuok sila nga nagtanom nga pamilya. So mao ni ang area ni kuya. So makita nato. So three hundred ni ka punuan ang iya ha. So makita nato ang kape din niya dinhi. So twenty-six sila ka pamilya. So ang seedling tag twenty-five ka pesos ang matag punuan og nagkabat og twelve thousand one hundred five ka seedling ang nakatanom na. So dako gid kay ang pasalamat ni kuya nga nakapananom na siya sa iyang kape aron na siya makasuporta sa iyang mga anak.